Guys, maraming cake dito sa Red Ribbon. Ayan, dahil birthday ngayon ng aking biyanan, ililibre namin siya ng cake. Oh, ito ang napili ko, 735. Yan. Lalagyan pa ng sulat yan.
Asan yung tagadala mo?
Tinapay pa gusto mag 3 for 100.
Huwag na lang muna. Hi ka muna. Hi, Vice Ganda.
Kaya ka naman. Ay pa ako baba.
Kalokalike lang pala.
Haggard na.
<laughs> Wala ka ng pasok?
Kakauwi ko lang.
Ah.
Umaga ako eh.
Okay, taray ni nanay. Dalawa cake niya, oh.
Naku, Dudong.
Mocha at saka may pasok yun.
Joshua.
Mayroon din. Si Charmin, alas 9 na uuwi.
Di ba alas 7 lang?
Kasi traffic. Kaya mo nang bitbitin yung dalawa.
Ah.
<laughs>
Saan na sila?
Nauna na.
Hindi ko alam yun kung saan yun.
Saan po dito yung Savory, ma'am? Sa baba?
Sa B. May SMB.
Ha?
Tapos may first floor. Ah, building A ba?
Doon sa kabila?
Saan B?
Ay, tatawid pa kami.
Oo, nasa taas.
Ah, okay. Uy, may ano ka ba? May pangsindi ka ba dyan?
Ayun.
Hindi, yung lighter.
Wala.
Ay.
O di sa kakayan na.
Oh, picture ka na dito. Picture ka muna dyan.
Gaga ka, sala-sala na ako dito.
<laughs> Okay, ready, 1, 2. Oh, tara na. Thank you, ma'am, sir. Ayan, lalayas na kami. Guys, lalayas na kami, guys. Nakabili na kami ng dalawang cake.
Nagdala ako ng diamond. Nagdala ko yung diamond. Magkano siya ito?
Oo.
Na 100.
Sila Silent, Sila Silent, ba't di sinama?
Shout out! Shout out ka! Vice Ganda! Vice Ganda! Ang sungit mo naman. <laughs>
Oh, yeah.
Pwede pa picture, Vice? <laughs>
Live yan?
Mamaya mag-live ako sa YouTube. Ay, magla-live na nga ako.